Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 6 ng Mayo, ipinagdiriwang natin si Santos Marian y Santiago. Kamusta? Ipinanganak sa Hilagang Aprika, si Marian ay isang lektor at si Santiago ay isang diakono. Dahil sa kanilang debosyon sa pananampalataya, sila ay nagdanas ng paghihirap sa panahon ng pag-uusig ni Valerian. Bago ang kanilang pag-uusig, binisita sila ni Marian at Santiago ng dalawang obispo na nag-udyok sa kanila sa pananampalataya, hindi kalakihan bago sila mismong naging mga martir. Sa maikling panahon, sina Marian at Santiago ay naaresto at pinag-interogahan. Ang dalawang ito ay agad na nagpahayag ng kanilang pananampalataya at dumanas ng torture. Habang sila ay nakapiit, sinasabi na nagkaroon sila ng mga pangitain, kabilang ang isa mula sa dalawang obispo na bumisita sa kanila noon. Sa huling araw ng kanilang buhay, sumama sina Marian at Santiago sa iba pang mga Kristiyano na haharap sa martiryo. Sila ay binalot ng punit sa mata at saka pinatay. Yung Harlan Singh ay ibinulsa sa tubig. Narito ang isang dasal kay Santos Marian at Santiago. O Diyos, aming Ama sa Langit, nagpapasalamat kami para sa buhay at patotoo ng mga banal na Marian at Santiago. Bigyan mo kami, sa kanilang pagtanggol, ng biyaya na magpatuloy sa pananampalataya at mahanap ang lakas upang mapagtagumpayan ang mga hamon ng buhay ng may tapang at pagtitiis. Naway ang kanilang di maglalaho at matibay na pananampalataya ay maging inspirasyon sa ating sariling mga pagsubok. Mga banal na Marian at Santiago, ipanalangin ninyo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Juan, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.